Hello guys, ang videong ito ay nag-repair pala ako ng computer sa may blowerfan niya sa inner dahil uh, nagkataon na naman na hindi pumunta yung aming technician na nagagawa nito ng air ng computer. Kaya ang ginawa ko guys, pinagpraktisan ko na lang uli at binabaybay ko na lang ito yung kung saan nakakunik ang mga wire. Kailangan talagang praktisan natin lalo na kung uh, hindi na pupunta yung mga technician at busy sa kanilang mga ibang trabaho. Kaya nag-business kasi kami nito ng ganito guys, ng anim na computer, pero wala kaming kaalam-alam. Kaya kailangan talagang porsigihin din matuto para hindi na aasa sa technician. Kagaya nito ay umabot na to ng five years, kaya medyo ang technician ay tinatamad na pumupunta dahil siyempre marami na rin siguro silang customer na na bibintahan at pinupuntahan, kaya busy na lagi sila. Kaya at saka guys, tapos na rin ang warranty nito, kaya one year warranty lang, kaya uh, kailangan talagang pag-aralan ko na lang din ang mismong uh, panloob nito. So ayan nga guys, binaybay ko lang yung uh, mga kung saan nakakunik at tinandaan lang naman dahil dalawang wire lang naman ang kailangang tandaan. Ayun, at binabaklas ko na yung saan nakakabit ang wire ng blowerfan na yan. Kaya kailangan taga, talagang pag-aralan para matuto, at kung hindi man darating, kung darating o paggawa, kung hindi naman ay ako na lang nagagawa. So madaling araw ko palang ginawa yan guys dahil ako'y galing pa ng trabaho at natsimpo natukod ang aking biyahe sa pagtra-tracking. Kaya nasaglitan ko at punta ko dahil mahirap sa computer ang kapag nag-overheat ka, walang walang uh, blowerfan. Kailangan talaga nila ng blowerfan dahil kung maraming maglalaro o tuloy-tuloy sa buong maghapon na maglalaro, kailangan talaga may supply na blowerfan para hindi masyadong uminit ang ating computer at siyempre para hindi agad masira. Kagaya nito, umabot na ng halos five years ay hindi pa nasira ang board. Yun ang board ang kailangan diyan natin pag-ingatan sa mga computer, lalo na sa magbi-business na mga bago pa lang at kagaya ko na walang experience. Ay pag ganito ang gagawin nyo guys, ay siguradong pag-aralan nyo na rin habang uh, pumupunta pa ang technician, dahil kapag hindi na pumunta ang technician ay matutuluyan talagang masira ang ating computer at hindi na ma-maintain at hindi na maayos hanggang sa tuluyan ng mawalan ka ng business.
Kaya ang ginawa ko dyan guys, dahil hindi na pumunta, ay unti-unti ko na pinag-aaralan din habang wala pa sila. Kaya pag ganyan kasimple lang, pag pan lang, napakasimple lang na gawain yan kapag marunong ka na. Pero kapag baguhan ka lang ay mamomroblema ka kung saan mo talaga tatanggalin. Pero napakadali lang yan guys dahil binaybay lang, dalawang wire lang at saka dalawang wire doon sa uh, kuwan sa coin slot. Bali, bali apat lang na wire, dalawang wire sa blower fan at dalawang wire sa coin slot dahil doon lang sila magkaparehas ng saksakan. So ayan guys, nakabit ko na yung blower fan. Binabaybay ko na lang yung mga wire papunta doon sa dating koneksyon. So hindi rin naman maliligaw guys dahil may dati ring saksakan at sinasaksak na lang. Ang problema ko na lang dyan yung galing sa coin slot para magbigay ng tamang oras kung anong oras ang ibibigay mo sa bawat piso o bawat pera. Kasi ang sa akin dyan guys ay piso at limang piso at sampung piso, bago at luma ang nakakunik dyan sa aking piso wifi, ah, piso o piso wifi sa computer. So ang nabili kong uh, blower fan ay chimpo din na tama lang din sa saksakan, na uh, totally pang computer din. Kaya in-order ko na lang yan sa online dahil yung dati sa maintenance sila na ang nagdadala ng materialis dyan para binabayaran ko na lang din sa kanila. Pero dahil hindi na pumunta, nagtiyaga na rin ako umorder sa online at mabuti tama naman yung na-order ko dahil pinicturan ko yan bago ko inano sa online. At yan kinakabit ko na ngayon yan guys ay sa kuan na lang pala yan sa koneksyon ng timer para kusang namamatay kapag wala na silang oras sa kanilang paghuhulog, kung tapos na kanilang pera na hinulog, kung magkano ang kanilang hinulog at may oras yan. Pagtapos na, siya ang nag-automatic off yung wire na yan doon sa coin slot. Kaya mabuti na lang guys at medyo makalikot ako kaya natutunan ko yung ibang uh, mga wiring or pan-technician sa ano sa mga computer. Dahil ako hindi mapakali at kailangan talagang gawin dahil kapag hindi magawa yung blower fan na yan, eh baka lalong malaki ang masira at umiinit tong board. Mismong board na yan ay pinaka main ng computer, ayun ang delikado.
Ayan guys, naikabit ko na pero hindi ko pa naayos at kailangan ko ngang uh, padikitan ng glue dahil naglulos siya. Dahil sinusuklot lang ang wire na yan doon sa pinaka main socket at dahil wala akong isa pang socket na pwede pang ipit dyan. So yan guys, tinatalian ko yung mga wire para hindi magkalat at hindi pumunta doon sa uh, pan ng board. Kasi pag pumunta doon sa pan ng board, at uh, pwede rin ikasira ng pan ng board. Dahil kailangan talaga ang mga wire ay walang na masyadong naglalawit papunta dito sa may board.
Meron na.
Pinaka main na yan, nasa gitna na yan, na malapit sa aking ginagawaan. So, ayan guys, tinesting ko na yan, gumagana na. At yung problema na lang ay yung timer. Yung timer na ano ay hindi pa gumana, kaya ayan, kinakalikot ko na. Dalawang wire lang din yan guys at sinusuklot nga lang. Pwede nga lang uh, kailangan may suklutan ka or may sakit ka na may, kung mayroon sanang pyesa na pang sakit na pang dugsong ay pwede rin sana yon. Or kaya mas maganda hinangin na lang, kaso nag-aapura ako dyan guys at kailangan rin ako makapunta sa trabaho. Kaya inayos ko lang yan at sinaglit ko lang yung inuwian ng gabi hanggang paggising ng madaling araw ay ginawa ko na nga yan. Dahil alas sais ng umaga ako ay pupunta na ng trabaho. Ayan guys, naglulos pa siya, tinayos ko pa yung wire. Dalawa lang yan, negative positive. At yung parte naman dyan sa area na yan dyan, hindi naman basta nakakakurente. Yung area na yan, at paggaling na ng pyesa sa ano, parang nakakonect na lang siya, parang battery na lang siya ang connection pag galing sa mga pyesa ng board ng uh, computer. Pero mayroong iba dyan guys na nakakakurente, kaya kailangan mag-ingat din kapag baguhan ka pa lang sa mga ganito, ay kailangan mag-ingat ka rin dahil delikado rin na makuryente. Kaya yung ginagawa ko dyan ay sinusuklot ko na lang yung sa ano, kung nakikita nyo naman may pumupula, minsan nawawala kasi naglulos siya na hindi siya maayos na kumapit. Kaya ang suggestion ko dyan guys ay gagalagyan ko na lang yan ng uh, stick glue. Kaya mabuti na lang may nabili na akong mga dating gamit ko pa na stick glue na uh, isasaksak sa kuryente at natutunan ko yung stick glue. Kaya ibinaba, parang pinabaril yan dyan or pinapadikitan para uh, tumibay ang wire at hindi maglulos. At hindi pag kung sakaling magalaw man siya, pag tumigas ng stick glue ay hindi na siya maglulos.
So ayan guys, at nagawa ko rin yan dyan guys sa, sa aking pag, pagkakalikot. Tutuloy guys, yan ngayon ay first time ko pa lang yan magkalikot ng ganyan. Kadalasan headset ang nare-repair ko or yung uh, kuha monitor. Pero mas mahirap pa yung monitor ikumpara dyan sa ganyang linya sa blower fan. Dahil wire lang naman, tandaan mo lang kung saan ang dating sira, tandaan mo lang kung saan nakakabit. At yung bagong pyesa na ikakabit mo, doon mo rin ikakabit. Tandaan mo lang yung kung saan ang negative positive para uh, di agad masusunog ang bagong ipapalit mong pyesa. So ayan guys, na okay na at padikitan ko na lang ng stick glue. Ayan. So kailangan ma maayos din ang dikit para once na uh, minsan kasi ang mga maglalaro ay gigil na gigil, pinupukpok nila yung uh, pinaka-body dyan sa baba, sa patungan ng keyboard, pinupukpok nila. Kaya kung may losing, may mahina kumapit doon sa mga wiring sa loob, ay pwede ring ay ma magiging o kaya magiging masira din or kaya mag-on off on off ang power ng computer. Kaya kailangan ding ayusin kasi yung mga ibang player ay pag nanggigigil sa paglalaro ay pinupukpok nila ang uh, patungan ng keyboard. Kung minsan pa nga, keyboard pa nga ang napupukpok pag hindi mo nababantayan. Kaya sa pagko-computer talaga, lalo kung mga sa mga bago na magko-computer na walang alam, ay sigurado pag ganyan ang business nyo ay siguraduhin pag-aralan nyo na rin dahil hindi na sumisipot ang dating binilihan or di na makakagawa, di na pumupunta. Kaya pag ganito ang business mo, nako, pag umpisa pa lang, pahabang ginagawa ng uh, may warranty pa, ay manonood ka na kung paano nila ginawa para matutunan mo. So ayan na guys, tapos na at uh, ikakabit na ang monitor at titestingin na kung okay. Kaya sa mga nanonood nito guys, kahit ganyan lang ang video ko, ay maraming salamat sa inyo. At siyempre sa mga baguhan dyan, paki-like and subscribe naman para dumami-dami ang aking mga follower. Maraming salamat sa inyo guys. See you next video. Bye bye. At ayan na, hinuhulugan na namin ng pera ng, ng oras para may oras. Ayun, gumana na guys. So si Missus pala ang nakapangalan dyan guys, Mayra Multi uh, pisonet. Uh, mayroon kasi may, ayan. Yun na guys, see you next video. Bye bye.
Cocomelon.
Clock calibration. Wala sa atin ah.
Search mo na lang kasi pangalan.